La, kita ko to ah. Asawa to ni Ma'am Danica. <gasps> Si Yaya Joe. Asawa niya si... Ay, asawa ni Ma'am... Kasama niya si ano? Yung asawa ni Ma'am Danica, si Brandy. Oh my God. La, tatawagan ko si Dora. Diyos ko. Diyos ko. Hello? Dora. Nakita mo ba yung, ano, yung sa Facebook? Tingnan mo, buksan mo sa Facebook. Ano sa Facebook? Sino ba yun? Sige, saglit, saglit, saglit. Saglit, tingnan ko, tingnan ko. Saglit, tingnan ko. <gasps> Oo nga! Si Brandy to eh! Oh my God. Sasabihin ko yata to, hindi, natatakot ako. Asawa to ni Danica, si Brandy. Oh my God, oh my God. Saglit. Oh my God. Ano gagawin ko? Asawa yan ni ano eh. Ni Ma'am Danica eh. Kawawa naman si Ma'am Danica. Tawagan ko nga ulit si Dora. Hello, Dora. Ano? Kita mo na ba? Oo. Kita ko na. Oh my God, ano ba yun? Sige, sige, sige. Sabihin ko na lang kay ano. Kay Ma'am Danica, tawagan ko siya. Tatawagan ko si Ma'am Danica ngayon. Para mabulabog na yung ano. Ba yan, nagsama pala sila. Kawawa naman si Ma'am Danica. Sige, sige, sige. Sige, sige. Muna si ano, si Ma'am Danica kaya. Sabihin mo, kawawa naman si Ma'am Danica. Sige, tatawagan ko na. Bahala na. Hello? Ma'am Danica? Oh, bakit? Patawag ka yata, Dora. Ano problema? Sabihin sana ako sa'yo, ma'am. Pasensya na, sana huwag kayong mabigla. Pasensya na po, huwag sana kayo mabigla. Naawa lang po kasi kami ni Kulot sa'yo. Ano ba yun? Bakit? Parang, ano ba problema? Bakit? Ano sabihin mo? Sabihin mo na. Si Kulot, nakita niya sa Facebook kanina. Yung asawa niya si Brandy. Kasama po sila ni ano ngayon. Ni Yaya Joe. Nandiyan, wala ba yung asawa mo dyan? Kasi nakita ni Kulot sa Facebook kanina eh. Nagsama doon sila ni Yaya Joe. Wala dito asawa ko. Wala dito si Brandy. Nagtatrabaho siya. Hindi ko maintindihan eh. Ano ba itong mga balita niyo? Sige, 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 Dora, sige, Dora. Sige. Totoo yan, ma'am. Kilala niya si ano, si Yaya Joe. Kilala niya, di ba? Tawagan mo. Tawagan mo siya. I'm sure nagsasama sila ngayon ng asawa mo si Brandy. Sige, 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 sige. Try ko. Tatawagan ko. Ah, sige. Tawagan ko ngayon si Yaya Joe. Yaya Joe pala pangalan yan. Manda sa akin yan. Sige. Sige, sige, bye. Sige. Sige, bye.
Kaya pala di na ako kinakalabit ng asawa kong si Brandy. Sinasawa may iba na pala. Ayan ba nakasahan? Hello? Ikaw ba to? Kaya Joe ba to? O kasi ano eh. Kasama mo ng asawa ko ngayon. Sabihin mong totoo. Huwag kang magsinungaling, Joe. Marami akong mga pidiya, estepidiya. Marami akong mga ano, mga surveillance. Nakita kayo ng asawa ko. Nagsama daw kayo ng asawa kong si Brandy. Ikaw ah. Grabe ka, Joe. Asawa ko pa. Alam mo namang mahal na mahal ko si Brandy. Bakit mo nagawa sa akin to? Alam mo bang sabog na sabog yung tiguls ko ngayon? Joe naman, kaibigan tayo. Sa'yo ang sa'yo, sa akin ang sa akin lang, Joe. Sige, sige, Joe. Ayoko na. Layuan mo naman yung asawa ko. O sige. O sige, bye. Ayoko na makipag-usap sa'yo. Bye!